So guys, in this video, pag-uusapan natin kung paano mag-grow ang iyong business dito sa TikTok this twenty twenty-five. Kasi isi-share ko sa iyo ng tatlong bagay kung paano ako nagkaroon ng one thousand views sa isang video at nagkaroon ng maraming followers. Okay, sa isang video lang yan. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. So guys, patapusin mo yung video na to kasi meron akong i-share sa'yo na bonus tip kung paano ka kumita ng up to five hundred dollars a month, okay, sa pagpo-post lang ng video at saka pictures sa isang social media platform na kung saan kahit maliit lang yung followers mo. So now, ready ka na ba malaman yung tatlong bagay? So first, dapat isituit mo talaga that you are targeting the right audience sa videos mo. At tandaan mo, lahat ng users na yan is hindi yan created equal. So kahit meron kang two hundred views sa video mo, pero kapag targeted naman yung audience mo, well, sa two hundred na yon is meron talagang bibili sa kung ano man yung ino-offer mo. Second is dapat meron talagang tinatawag na call to action sa mga videos mo. Dapat alam talaga ng mga viewers kung ano ba yung dapat nilang gawin or next step nila na dapat gawin. Pero the question is, uh, pwede ba ako maglagay, okay, na call to action sa lahat ng videos ko? Well, pwede naman. Pero kung tatanungin mo ako, okay, na nanggaling talaga sa akin, is para sa akin, every other day lang ako maglagay ng call to action. Okay? Dapat talaga mag-post ka rin which is nag-i-educate ka ng mga tao na very unique, na yun yung purpose kung bakit nagfa-follow sila sa'yo. Okay? So, hindi pwede na everyday ka na lang nagbebenta, everyday ka na lang nag-o-offer. Okay? So, minsan lang ito. Now, the question is, uh, saan ko ba ilalagay sa mga videos ko yung call to action? So, hindi pwede mo ilagay yung call to action sa huli, okay? So, hindi naman sa beginning. Pwede mong ilagay yung call to action mo at the middle, okay? Third is maglagay ka ng link sa bio mo. Bakit? Kasi alam mo ba, lahat ng mga viewers dyan or karamihan ng mga viewers mo sa TikTok is nandyan sa TikTok kasi meron silang gustong bilhin. So kapag hindi ka naglagay ng link sa bio mo, which is nakalagay lahat or list ng mga offers mo, syempre sa ibang tao sila bibili. So the question is, mga ilang offers ba dapat ilagay ko sa link, okay? Sa bio na yan, okay? So dapat not too many. So ginagawa ko, three to five offers lang, okay? So ano ba yung gagamitin mo na link, okay? Para at least makita nila yung mga offer mo. Yung ginagamit ko personally, personally is Linktree, okay? Pwede mo yan mahanap sa Google. It's free para magkaroon mismo ng Linktree.
Okay? Now, the question is, gusto mo bang malaman or excited ka bang malaman kung paano ka kumita ng five hundred dollars a month na sa pagpo-post lang ng videos at saka picture? And the best part, libre lang ito at hindi mo talaga kailangan ng maraming followers. Kung excited ka malaman, just click the link in the description box below. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.